Guys, akong gipalotion akong bata. Sabi ko maglotion siya. Kasi ang sabon niya Silka. Sabi ko maglotion siya para oh, Silka din ang lotion niya. Kasi nangitim yung ano niya, paa niya dahil sa kakabasketball. Tapos ano, yung lutok ba sa sapatos. Parang nagkakalyo. Kaya sabi ko maglotion. Tapos yung panahon ngayon, nakakadry talaga ng balat. Kasi amihan, malamig sa gabi. Malamig sa gabi, uh, mainit sa araw. So nakakadry ng balat. Ayan, pinalotion ko siya. Ganyan, maglotion. Binata na eh. Nanay mga crush.
Wala.
Mahilak bayag dili sugton.
Eh, kisa nag-ingon.
Pag manguyab unya, pag dili suguton, muhilak di ay. Nga, di man na pwede muhilak, nagpataka man ka eh.